Ayun oh. Ayan, mga sim kayo. <laughs> Oh, cut muna, mamaya. Tagal ko rin ginagawa na ito.
Yan, dalawang mangga guys.
Ay, makaraw. Ano?
Ako makuha.
Oo.
Wala pala tayo kamatis sa sibuyas, no. Maningi tayo
Doon sa gulayan mo.
sa gulayan ng chewing ko. Tara, samahan niyo ko guys.
Uy, tatlo-tatlo.
Ako dalawang piraso yung patola, yung maganda.
Doon na sa labas na. Ako na nga, Eric ko.
80, 171.
Kahit dito kila ano, walang latundan.
Ano pa? Yan sa'yo.
Ah, anong tama?
Yan, punta
Ay, sorry.
Ano?
sili.
Big?
Hey, yan ang magandang balita. Winamano.
Teka, magandang balita yung balita.
Doon na guys, nahingi ko pala. So ngayon babalik na tayo sa pwesto namin. Tara, samahan niyo ko guys. Guys, madulas ang daanan. Ito na guys, ito yung panamin guys. So ngayon guys, yan na guys, oh. Malinis na guys. Nilinisan na para malinis naman yung kakainin ng mga taga rito. Sama namin, yan na guys, oh. Ngayon, update ko kayo, pag-iwaiway na naman.
Putang ina. Patay! Yeah, ano pa?
Yan ang tinadtad na. Ayan, update ko na lang kayo guys.
Ano ni ating ano?
Yan na guys.
Siguro.
Ayan na po guys. So malapit na matapos guys. Yan na. Ito na lang. Yan, update ulit guys. Yan na guys. Ayan oh. Wow! Yummy! Wow! Yummy guys. Tingnan mo guys. Wow. Ang galing talaga maghiwa nito guys. So si Eric. Kasi nalasing kagabi. Kaya naggawa siya ng sausawa. Ito yung sili hindi pa nahihiwa guys. Update. Yan, dinurog yung siling labuyo.
Ano, plastic.
Yan, binuhusan ng bagoong mga isda.
Okay lang ha. Kuya, marami tayo ha. Kuya, may pekpek ha.
So guys, tapos na guys. Ito na po guys. Kaya yummy yummy, hanggang dito na lang tayo guys. Thank you. Okay na? Guys, ito na guys yung sausawan na ginawa guys. Kaya, ayan, sarap na guys. Oh, oh. Ang dito tayo guys.